Ito ang mga dapat inyong gawin pagdating ng mga R T L sa inyong farm. Pang-apat, kung umaga, tanghali o dapit hapon dumating ang mga R T L sa inyong farm ay maaari na itong pakainin makalipas ang tatlong hanggang apat na oras. Siguraduhin na drain na ang electrolytes at
Napalitan na ng puro at malinis na tubig.
ang tangke. Kung gabi naman dumating ang R T L ay pa-, painumin na lang ito ng electrolytes at sa umaga ito pakainin. Ikalima, narito ang feeding proportion base sa kanilang edad. Tandaan, grower feeds pa muna ang ipapakain sa kanila. sixteen weeks na R T L, sixty grams bawat isang manok. seventeen weeks na R T L, seventy grams bawat isang manok. eighteen weeks na R T L, eighty grams bawat isang manok. nineteen weeks na R T L, ninety, bawa, ninety grams bawat isang manok.
Maaari ninyong hatiin sa dalawa, tatlo, hanggang apat na pakain ang feeds na dapat nilang makonsumo sa isang araw.
Sana may natutunan kayo kay Balbas.